Welcome back sa bago na namang episode. Tara, samahan niyo ako sa bago na namang adventure kasama ang aking mga katrabaho. Sa episode na ito, pupunta tayo sa napakagandang isla sa probinsya ng Quezon. Halos 7 oras ang biniyahe namin, marating lang namin ang bayan ng San Andres sa probinsya ng Quezon. Nang marating namin ang port ng San Andres ay muntik pa kaming hindi paalisin ng Coast Guard. Kasi kanina pa daw kaming hinihintay, bawal daw kasi umalis ang pampasaherong bangka pagkalagpas ng ika-6 ng gabi. Buti na lang nadaan namin sa pakiusap si Sir. At eto na nga, nagkakarga na kami ng gamit sa bangka patungo sa aming destinasyon, ang isla ng Alibijaban.
Uy, ano?
Ilawan mo ako, sir. Pwede po. Ayun, sana nakikita nyo pa ako kasi <laughs> flashlight lang. <laughs> Ayun, nandito na kami sa bangka. Eto na sila. Halos paliparin ko na yung L3 kanina. Talagang lahat na ng pwedeng sagasaan, <laughs> sinagasaan na.
On the way to Aliba, Japan.
Mapalubak,
Ay, papunta na kami sa island, Alibijaban. Alibijaban. Ayun. Second time ko dito. Second time din nata ni Carlo at saka ni Sir Randy dahil nagburjas na siya. O, sinong first time dito?
Me.
Ayun. Pero first time ko mag-ride ng bangka na gabi.
Ganito kadilim.
Na ganito kadilim.
First time, first time din lahat.
Yan. Pwede ba maghulog na lang tayo ng ano para marami tayong isda? <laughs> Maghulog na lang tayo ng net, oh. Diba? So, ayan si Kuya. Si Kuya, anong pangalan mo, Kuya?
Bandong po.
Ano po?
Bandong.
Bandong. Si Kuya Bandong, ayan. Siya ang ating kapitan?
Ako pala, <laughs> assistant.
Assistant. Ang ating kapitan.
Si Jimar po.
Ayun, si Kuya Jimar and Bandong.
Oo.
Kuya Jimar and Bandong. Ayun. So, sila ang mag-iingat sa amin.
Wala akong signal.
Mag-aalaga.
Diyan may signal ka.
Ay, mamaya na lang ulit kapag nasa isla na kami. Wala na kayong makikita sa aking picture or video dahil madilim naman.
Yan na po!
Okay?
Kahit di kita nakikita, may ilaw dyan eh. Nandun pala sa kabilang
Ayun yung San Andres Port. Paalam. Sa ngayon.
Teril miten? Teril miten? Dem, aray!
Yan.
Anchors away.
Sumisigaw sila. Carlo. Payosi-yosi sa tabi. Andito na kami ngayon sa Alibijaban. Nakapag-pitch na kami ng tent kaso hindi ko na video yung pagpipinch namin ng tent kasi madilim. Tapos maraming nangyari, hindi ko na rin na-videohan kasi madilim din. Yung paghahakot namin ng gamit ay nabasa ang kalahating katawan namin kasi hindi makadaong ng maayos yung aming bangka kaya hindi nakalapit. So lahat ng boys namin, pati si J-Lord, edi hakot-hakot kami. So ngayon, ito, makikita nyo, nagluluto na kami. Ayun si Sir Randy. Sir Randy. Yan. Chinecheck yung sinaing. Ayan. Si Jerome, katulong namin sa pag-iihaw, naghahanap ng fragments na pwedeng pagsimulan ng sunog para dito. Pero goods na naman. Meron na. Alright.
Ba, tas LP.
Ayun guys, magluluto kami ngayon ng liempo. Inihaw na liempo. Mamaya na namin lulutuin yung adobo. Kasi baka mamaya eh, mapadami ang ulam. Ayan si Kuya Jome. Aming chef ngayon. Siyempre, ako ang piloto kanina.
Oh, yes.
Ito ang sous chef.
Passenger.
<laughs> Ayan.
Kasap niya ako pagluto mamaya.
Alright.
<laughs> Kakulay niya. Ang kinamay.
10:52 ng gabi. Andito na kami sa cottage na pinlano ay magte-tent pero biglang lumakas yung ulan. Kaya lipat kami. Napabayad patuloy ng malaki, imbis na tipid lang. Pero okay lang yon. Masaya naman. Ay, ito ang kaganapan.
No man.
Carlo.
Hindi pagod. Hindi.
J-Lord. Ako ay magnonomnom muna. At yung may driver pala ako sa likod. Pero pag kaya ko, ako magdadrive. So yun, hindi ko na nakuhanan yung mga pangyayari. Yung pagbuhos ng ulan. Dahil mababasa yung camera, hindi ko nakaset up yung aking mga GoPro. So, lahat ng paghahakot ng gamit, nabasa. Buti na lang hindi nasira yung mga electronics. Sana. Ay, nalikom naman namin.
At papakita mo sa vlog na shot ka na.
Yes.
Shot na.
Shot na ako. Alright.
Lamig ano, sarap.
Haba ng diretso na kanina.
Teka, teka, parang may aso.
Hindi, eh, tayo kumaliwa nga. Ay, ni Gubat. Ayun, dagat to.
<laughs> Maliligaw pagkasama mo si ano. Huwag lang maingay. Ayan, oh. Tingnan mo, may chapel, oh. Oh. Diretso, diretso, men.
Diretso, ayun, dagat to.
Men, diretso, men.
Simbahan na rin.
Diretso lang tayo, men. Yan.
Ah, puta, sarap.
Ay, dagat na mismo, ano?
Wait lang, dala niyo ba yung juice?
Sabi ko no.
Ayan, juice.
Ayan, dala.
Ako.
Ah, shot uli ako.
<laughs> Sabi ko naman sa'yo eh.
Alam mo, ah.
Oh. Puta.
Ah, puta, yung city.
City, city.
Ang laki na rin. Ay, net pala.
High tide, no? Abot din eh.
Dapat dito ang tent, ano?
Ay, na low tide na.
Andito kami sa tabing dagat. Anong oras na? Mga 2:00 na ng madaling araw. Pero itong mga to, niyaya ko para magdagat, para may mas masan. So, ayun, enjoy lang. Ayun, kay Kuya. Oh, di ba? Oh, ayan, si Kuya J. Lord. Ito si Panjume. Ilaw mo sarili mo, men. Ayun. Tapos, ayun si Carlo. Nagpi-picture na agad.
Ay, puta, buka ko.
<laughs> Wala, hindi ka makita.
1, 2, 3.
Oh, tapos ako. Ayan.
Walang flash, walang flash.
Alright.
Isang laglag sa iskin kagawad Duterte.
Good morning. 6:43 ng umaga. Nagising na ako. Sabi ko, gising ako ng 5 a.m. Pero, hindi ko inaya. So, 6:43. Mag-ayos na kami. Para mag-goods. Okay. Yeah. Ay, good morning! Kape-kape lang tayo.
Surf na kami dati sa Kalayo. Cliff diving.
Uy, cliff diving. Gusto ko yan.
Diyan lang sa ano eh. Sa Indang. Yung ano. Falls dyan.
Kita boss.
Oo. Ay.
Sarap.
Hindi ko naman matalon yung pinakataas eh.
Kape.
Football ko.
Kahit hindi brewed, okay na yan.
Kain muna kami.
Saan?
Breakfast. Bago kami mag-swimming, ito.
Ay, wala doon.
Bangus.
Uy, nasaan ang longganisa?
Anong tawag sa paksiw na bangus?
Kagabi, naluto ko kagabi.
Tapos may hotdog.
Yung pork nandiyan.
Ay, hindi po. Ito na share na po kami.
Ayan, hotdog. Ayan. Tsaka piniritong adobo.
Thank you po.
Ayan.
Paskiw na bang?
Kain muna kami. Okay? Yan. This is our first time para mag-swimming. Pero nakapag-swimming kami kahapon para maghakot lang ng gamit. Tapos ngayon, eto, kasama ko si Ma'am Jemery, si Jerome. Eto sila, lahat. Doon, sir. Try natin doon.
Ikutin natin. Ganun na.
Oo.
Lakarin natin. Walk trip.
Walk trip kami. Kasi naghahanap ng spot na mas magandang pag-swimmingan. Maraming bangka kasi.
Hey!
Hanggang sa natisod ako.
<laughs>
<laughs> Wow! Maganda palang bangka natin, ha. Yan yung aming bangka.
Okay, sana nakikita nyo ako kasi nagpa-fog yung aking GoPro. Kasi alam nyo na, medyo may kalumaan na ang aking GoPro. Hero 4. Naghanap ako ng sponsor. Sana naman may mag-sponsor ng kahit GoPro 8, 9, 10, hanggang 12. <laughs>
12 na nga pala kayo, no?
Hanggang 12. So, pagpasensya na kung malabo to. Eto, nag-ano lang kami. Swimming, swimming, kahit konti, umaambon. Mamaya, mapakita natin yung magandang itsura ng Alibijaban. Kasi punta tayo doon sa sandbar and floating cottage. Okay? Na-enjoy namin yung gabi. Na-enjoy namin yung umaga. Nagkakwentuhan. Nagkaasaran. Pero okay pa rin kami. Nagkainuman. Konti lang. Nagsukahan. Ayan. Okay, salamat sa resort na ito. Pauwi na kami. Ay, hindi pa pala. May pupunta pa kaming mangrove area. Doon kami magsuswimming. Yan. Ano to? Punch Beach? Ano to? Hindi ko mabasa. Ano to? Pension. Ayun, pension.
Pension house.
Pension house.
Pension beach house.
Ayan ang aming turista.
Siyempre.
Sana nakikita nyo pa ako. Bakit? Mayroong moist yung aking housing. So swimming muna tayo dito sa mangrove area ng Alibijaban. Alright. Tapos na kami sa mangrove. Lipat naman kami ngayon ng floating cottage. Para natin mag-swimming. Alright. Daming mga isdang nag-jump.
Magyapa ka na, sir.
Ayan, malabo talaga yung ano, hindi ko malinis kasi wala akong basahan. Malabo yung nakikita nyo ngayon kasi
Sorry kasi yung damit ko.
oo!
Safe yan, paikot. Malalim lahat yan.
Yan.
Eh, diving ko lang.
Puta, taas. Taas yan. Taas. Katulad dati. Okay, di ba sa video ko? Ako yung natatakot kasi kataas. Sana. Ay!
Ang inaano ko, baka maputo mo kayo sa akin.
Sa baba?
Sayang ang tato.
Uy, teka lang, akala ko matataas na sa baba tayo. Teka muna.
Balkon lang tayo, te.
Picturean niyo muna ako.
Andito po kami sa cottage or floating cottage ni Mayor ng San Andres.
Thank you, Mayor.
Thank you, Mayor. Libre na ho ba ito? Kaya tinatansya ko na yung tatalon eh. Hindi. Hawak, hindi ko na.
Carla!
Baka mabitawan.
Talon. Ah, tatalon ka.
Videohan mo ako. <laughs> Ako si Carlo Munta.
Ano, nakakasawan. Ay, puta ko natalo sa mga ganyan, pero puta din yun.
Nakakasawa na no.
Wait lang, ako makababa.
Nagalaw din yung tinutuntungan.
Ganito kataas kaya.
Pero wag naman yung ano.
Kaso nag-aalag.
Dito kami.
Sayang ang tato.
Kasi ano,
Tansya ko yan, ano, second floor to, second floor.
nagalaw ba naman?
Nagalaw nga, lakas ng hangin.
Nakakasawan.
Yan!
Yung tsinelas ko.
Hindi, mamaya ako. Hindi, ano, sige.
Alright! Bye-bye, Alibijaban! Na-enjoy namin ang pagstay namin kahit saglit lang. Di ba, guys? Yes! Alright. <laughs> Carlota! Peace! So, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe!